Pasado alas 3 ng hapon noong Sabado, January 18, kuha sa dashcam ang pagbaybay ng sasakyang ito sa kahabaan ng Naguilian Road sa bayan ng Naguilian, La Union. Pero nang makarating ito sa kahabaan ng Barangay Ribsuan, sapul sa dashcam ang pagkahulog ng AUV na ito.
Uy! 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 Oh my Oh my God! Oh my God!
Ang driver at pahinante ng truck na ito nagulat sa pangyayari at agad tinignan ang nahulog na sasakyan. Ang sasakyan nahulog sa humigit kumulang 13 talampakan o 4 na metrong lalim na bangin.
Umugong yung sasakyan na mabilis.
Eh, tinitignan mo nun, natatakot ka ba nun?
Oo, paabante na. Nung pakita kong pabulusok, tumakbo na ako doon.
Isa sa mga unang rumesponde rito si Ramon na nakasaksi sa pangyayari. Magpapakain daw sana siya ng manok noong panahong iyon nang maganap ang insidente.
Mabilis. Mabilis na bumulusok sa baba. Nagulat ako dahil nandun yung anak ko sa baba. Kaya tumakbo ako sa likod dahil nakabarado na dyan, tumakbo ako sa likod. Nung nakita ko ayos yung bata, tinakbo ko yung sasakyan, binuksan ko, pinapatay ko yung makina.
Ayon sa kwento ng driver ng AUV kay Ramon, mayroon daw itong iniwasan na sasakyan kaya dumiretso ito sa bangin.
Yung kasalubong niya daw, mababangga niya kaya iniwasan niya na itama sa bato yung isang gulong. Hindi naman nakapagpreno.
Kinilala ng Naguilian PNP ang driver ng AUV na si Philip Capatas, 42 anyos, at sakay nito ang kanyang dalawang anak at asawa. Sa investigasyon ng PNP, galing sa Cabala Union ang pamilya at pauwi na sila sa bayan ng Burgos nang maganap ang insidente. Lumalabas sa investigasyon ng PNP na nawalan ng kontrol ang driver ng sasakyan kaya nahulog daw ito sa bangin.
Nga maliwanag po dun sa CCTV na bigla na lang nag-swerve itong driver sa right, which is allegedly sabi niya is iniwasan niya daw yung kasalubong niya. Pero nakikita naman po na nasa linya naman po yung kasalubong niya.
Sa bahaging ito ng Sitio Ranyag ng Barangay Ribsuan dito sa Naguilian, La Union, nahulog yung isang sasakyan noong Sabado ng hapon. Kita nga dito sa gilid yung mga nasirang pananim ni Kuya Ramon. Pero anya, hindi raw ito yung unang pagkakataon na mayroong naaksidente dito sa nasabing bahagi ng kalsada. Kaya naman hiling ng mga residente, magkaroon na ito ng barrier. Ayon kay Ramon, ito na raw ang pang-apat na insidente sa nasabing bahagi ng kalsada.
FX, dyan din natumba. Tapos yung kulong-kulong doon sa may barrier, natumba rin doon. Tapos yung tricycle na taga Burgos din, may puno kasi ng akasya, dyan tumama. Yun sana, dahil para masiptian yung bahay.
Malagyan ng ano yung linalagay dyan sa mga kurbada.
Nagtamo lamang ng minor injuries ang driver at mga sakay nito at agad din silang nakalabas sa pagamutan. Charles Nicolimon, RNG News.